K R B. <laughs> Hindi. <laughs> Malay mo kasabay ka sa, sa ano, sa K R B ano. <laughs> Hmm, yan, malamig na yan.
Malamig na to. <laughs>
<laughs> Wala.
Wala na bang ilalamig pa?
Wala na. Eh, sige. Hmm, dito yung kanina yung ano.
Yung nagsabi.
Oo. Hmm. Hindi naman tayo ituturo dito kung ano eh. Hindi naman naman yung daanan dito. Mukha bang subdivision. Hmm. Brookside? Gold Brookside. Hmm. Vista Mall din oh. Meron din dito. Basta may Camella Homes, may malapit na Vista Mall na ano, mala.
Parang kilala ko sila,
Oo, parang S M D C ganun. May malapit na hypermarket, ganun. Yun oh, turn right. Ayun oh, Imus City. <laughs> You may turn right. O, di ba? Vista Mall General Trias.
Pag papunta ka pala ng Trece, pwede ka dito dumaan.
Hmm. May shortcut na tayo madadaan.
Ano. Wala naman binigay si ano na lumiko ka. Hmm. Bato yun. Oh. Nadaanan na namang motor. <laughs> Wow! Ayun oh. Paakyat. Di ba? <laughs> Wow! Woo! First time ko makadaan dito. <laughs> Yan na eh, no? Kanina tinatanong ko pa saan ba ito papunta eh, no? Ang galing eh. Tatanong ko pa kung saan papunta to. Eto na, nasagot na yung tanong natin. <laughs> Wow! Ang sarap! Muntik pa ako kumanan. Eh, sabi, sabi ko, pamilyar na ako dito. <laughs> Pala, dito na tayo kumain eh.
Ano, doon muna tayo.